Kamusta mga kababayan sa Pilipinas at sa buong mundo? Mula Quezon City hanggang Dubai, Los Angeles hanggang Riyadh. Wala na tayong pasakalye, diretso na tayo sa usapan. Ngayon, pag-uusapan natin ang pinakamainit na balita sa Philippine politics, ang matapang na laban ni Tourism Secretary Christina Frasco laban kay House Speaker Martin Romualdez at ang panibagong dagok kay Senador Risa Hontiveros mula kay Congressman Jing Paras. Kung gusto niyong malaman ang totoong kwento sa likod ng mga kontrobersiya, manatili kayo dyan. Layunin natin ang one hundred thousand subscribers, kaya i-click na ang subscribe button, i-like, i-share sa mga kaibigan ninyo sa Hong Kong, Canada o kahit saan sa mundo. At magpadala ng super thanks para suportahan ang aming ad-free content. Para sa mga O F W naman, ito'y para sa inyo, para updated kayo sa pulitika ng Pilipinas kahit nasa Sydney, Singapore o Jeddah kayo. Ngayon, bakit nga ba mainit ang labanang Frasco Romualdez at bakit parang laging may isyong kinakaharap si Hontiveros? Tara, himayin natin ang mga detalye, hindi lang chismis, kundi fact-based analysis na may halong tawa at talino. Para sa kabataan at O F Ws na gustong-gusto ang laman sa balita. Mga kaibigan, kilala natin si Christina Frasco bilang Tourism Secretary. Pero bago yan, siya ang dating mayor ng Liloan, Cebu at isang abogado na may talas ng isip. Pero kamakailan, naging sentro siya ng kontrobersiya nang binakbakan niya si House Speaker Martin Romualdez. Ano ang dahilan? Budget cuts sa Department of Tourism, D O T. Ayon sa ulat, ang D O T budget para sa promotions ay tinapriyasan ng Congress mula one point two billion pesos noong two thousand twenty-four papuntang two hundred million pesos lang. At ngayong twenty twenty-five, ha, one hundred million pesos na lang. Wow, parang sinasabi nila, sige, i-promote ang turismo pero wala kang pera. Okay, pero si Frasco hindi nagpapatalo. Sa kanyang statement, sinabi niya, mahiya naman kayo. Diretso, walang paligoy-ligoy. Bakit nga ba mahalaga ang turismo? Sa twenty twenty-four, five point nine five million ang international arrivals sa Pilipinas at three point eight six trillion pesos ang kita mula sa turismo.
Okay ha, talagang ano, pero bakit parang pinuputol ang paa ng industriyang ito? Si Frasco ha, malinaw ang punto. Ang budget cuts ay parang political retaliation ah, dahil sa desisyon ng kanyang asawa, si Cebu Representative Duke Frasco, na maging independent at hindi suportahan si Romualdez bilang speaker. So ano ito, Congressman Martin? Kapag hindi ka sinuportahan, paparusahan mo ang buong industriya ng turismo? Parang high school drama, pero ang stakes, bilyon-bilyong piso. Pero para maging patas, tignan natin ang side ni Romualdez ha. Sabi ng kanyang allies, tulad ni na Representative Jude Acidre at Representative Paolo Ortega the fifth, ang D O T daw ay underperforming. Sabi nila, kulang ang foreign tourist arrivals at mabagal ang growth ng tourism workforce. Pero mga kaibigan ha, tignan natin ang datos. Sa kabila ng eighty-three percent budget cut, umabot pa rin ng three point four seven million ang international visitors sa unang kalahati ng twenty twenty-five. Kaya naman, parang unfair ang batikos kay Frasco, lalo na't siya pa ang gumagawa ng milagro kahit kulang ang pondo. Kung ako si Frasco, sasabihin ko, kung gusto ninyo ng mas maraming turista, bigyan ninyo ako ng budget. Hindi yung parang hinintay natin na turista ang magdala ng sariling pera para i-promote ang Boracay. Para sa mga O F W natin, no, sa Dubai, Canada o Australia, alam ninyo kung gaano kahalaga ang turismo sa ekonomiya. Kaya naman, suportahan natin si Frasco na lumalaban para sa industriya natin, ha? Okay, i-like ang video na ito kung sumasang-ayon kayo at i-comment ang Frasco for the win. Ngayon, pag-usapan natin ah, ang laban ng Jing Paras kontra Risa Hontiveros, mga kaibigan. Ito'y parang teleserye na hindi natatapos. Noong twenty seventeen, ha, si Congressman Jing Paras, dating representante ng Negros Oriental, ay naghain ng kasong kidnapping, obstruction of justice at wiretapping laban kay Hontiveros dahil sa issue ng mga menor de edad na saksi ha, sa pagpatay kay Kian de los Santos. Ayon kay Paras, si Hontiveros daw ay kumuha ng kustodiya ng mga menor de edad na saksi ng walang court authorization. At hindi lang yon ha, pinakita rin ni Hontiveros ang mga text messages ni Paras at dating Justice Secretary Vitaliano Aguirre the second na parang nagpapakita ng plano laban sa kanya. Kaya naman, sinampahan siya ni Paras ng wiretapping case. Ha? Uy, Risa, parang spy movie ang peg mo ah.
Pero teka, tignan natin ang kabilang panig ha. Sabi ni Hontiveros, ginawa niya lang yan lang ang kanyang trabaho bilang senador. Pinoprotektahan ang mga saksi para sa hustisya kay Kian. Sabi niya, ang mga kaso laban sa kanya ay para lamang i-distract ang publiko mula sa, sa, mula sa totoong issue. Pero mga kaibigan, may punto si Paras. Kung walang court order, bakit kumuha ng kustodiya at ang pagkuha ng litrato ng text messages? Hindi ba't invasion of privacy yon? Okay, parang sinasabi ni Paras ha, Risa, kung gusto mong maging detective, mag-apply ka muna sa N B I, hindi sa Senado. Pero seryoso ha, ang isyong ito ay nagpapakita ng mas malalim na problema sa politika. Kapag may laban, lahat gagawin para manalo kahit maghabol ng kaso. Para sa mga kabataan sa Metro Manila at O F W sa Qatar, Kuwait o Singapore, mahalagang maunawaan ito. Ang mga ganitong labanan ay hindi lang personal, kundi tungkol sa kapangyarihan at impluwensya. Si Paras, kahit wala na sa Kongreso, ay patuloy na lumalaban para sa kanyang paniniwala. Kaya naman, suportahan natin ang mga hinintay ang hustisya. Mga kaibigan, i-share ang video na ito para sa inyong mga kaibigan sa Japan, Italy o U K at mag-comment ng Paras pa rin. Ngayon ha, himayin natin ang mas malalim na konteksto. Bakit nga ba parang laging may gulo sa Philippine politics? Tignan natin no, si Romualdez bilang House Speaker. Siya ang may hawak ng power of the purse. Ibig sabihin, kontrolado niya ang budget ng gobyerno. Pero bakit parang ginagamit ito sa um, laban sa mga hindi sumusuporta sa kanya tulad ng Frascos? Parang sinasabi ni Romualdez, kung hindi mo ako susuportahan, wala kang budget. Mag-promote ka ng turismo sa TikTok, libre yon. Pero seryoso ha, ang ganitong klaseng politika ay nakakasama sa bayan. Ang turismo na nagdadala ng trabaho sa milyong-milyong Pilipino ay hindi dapat ginagawang pawn, no, sa political chess game. At si Hontiveros naman ha, kilala siya sa kanyang progresibong paninindigan, mental health law, anti-hospital deposit law, at Safe Streets Act. Pero bakit parang laging may kaso laban sa kanya? Noong twenty seventeen ha, sinabi ni Paras na si Hontiveros ay nagmalabis ng kanyang kapangyarihan. Ngayon twenty twenty-five ha, may mga bagong isyong kinakaharap siya. Tulad ng akusasyon mula kay Michael Murillo na binayaran daw niya ng isang milyong piso. Parang jackpot ang mga kaso mo ha. Pero para maging patas, si Hontiveros ay may track record ha, ng paglaban para sa mga marginalized. Kaya naman, kahit may mga kontrobersiya, marami pa rin ang sumusuporta sa kanya.
Pero ang tanong, hanggang kailan kaya siya makakalusot sa mga akusasyon? Okay, sa ibang bansa tulad ng U S o Canada, ang mga ganitong political scandals ay normal din, no? Pero ang pagkakaiba, sa Pilipinas, parang mas personal ang laban. Para sa mga O F W sa Toronto, Vancouver o London, alam ninyo na ang politika sa Pilipinas ay parang drama series, pero ang ending, laging cliffhanger. Kung gusto ninyong malaman ang susunod na kabanata, isubscribe na ang channel natin. Magpadala rin ng super thanks para suportahan ang aming research team na naguhukay ng katotohanan mula Manila hanggang New York. Okay, mga kabataan, no, sa Quezon City, Cebu City at Davao City at mga O F W sa Saudi Arabia, Japan at Australia. Anong epekto ng mga ganitong labanan sa inyo? Ang turismo ha, na pinamumunuan ni Frasco ay nagbibigay ng trabaho sa milyong-milyong Pilipino. Kapag tinapyasan ang budget nito, nawawalan din ng oportunidad ang mga kabataan na makapasok sa industriya. Uh, at ang mga issue ni Hontiveros, ha, nagpapakita ito ng na kahit ang mga progresibong senador ay nahaharap sa mga hamon sa sistema. Para sa mga O F W sa Hong Kong, Singapore at U A E, mahalagang malaman ang mga ganitong balita para maunawaan ninyo kung bakit kailangan maging maingat sa mga hinintay natin. Okay, kung si Frasco ay nagpo-promote ng turismo ha, at si Hontiveros ang nagpo-promote sa hustisya, si Romualdez naman ang parang direktor ng pelikulang yan, pero parang laging nagkakakating. Kaya naman mga kaibigan, importante ang inyong boses. I-comment ang inyong saloobin, sino ang panig ninyo? Frasco, Paras, Romualdez o Hontiveros. I-share ang video na ito ha sa inyong mga kaibigan sa Taguig, Bacolod o kahit sa San Francisco. Mga kababayan, mula Manila hanggang Dubai, mula Cebu City hanggang Toronto, salamat sa inyong oras. Ngayon ha, malinaw na ang labanang Frasco-Romualdez ay hindi lang tungkol sa budget, kundi tungkol sa prinsipyo at kapangyarihan. Si Christina Frasco sa kabila ng mga hamon ay patuloy na lumalaban para sa turismo. Si Jing Paras, no, kahit wala na sa Kongreso, ay nagpapakita ng tapang laban kay Hontiveros. Pero ang tunay na tanong, sino ang tunay na panalo sa labanang ito? Ikaw at ang publiko ang magdidesisyon. Kaya naman, i-click ang subscribe button, i-like at i-share sa inyong mga kaibigan sa Los Angeles, Sydney o Riyadh. Magpadala rin ng super thanks para suportahan ang aming misyon na maghatid ng katotohanan sa inyo, lalo na sa mga O F W na gustong-gusto ng balita mula sa Pilipinas. At kay Romualdez at Hontiveros, mahalaga ang inyong posisyon, pero sana unahin ninyo ang bayan, hindi ang drama. Okay, hanggang sa susunod mga kaibigan, mga kababayan, stay informed, stay engaged, at magkita-kita tayo sa one hundred thousand subscribers. Mabuhay ang Pilipinas!